Good morning mga palangga. Aanihin ko na itong aking mga sili ngayon. Ang aking kamatis nasa, <laughs> nasa may bintana lang yung aking mga tanim. Aanihin ko na yan. Ang aking anthurium ay napakaganda. Anthurium, napakaganda. Itong aking mga talong malapit na ito mamulaklak. Marami sila. Yan. Yan. Yung aking alugbati matataba na. Oh. Matataba na ang aking alugbati. Kaya masaya. Siyempre, yung mga halaman ko maganda pa rin as in. <laughs> Mga begonia. Oh. Dito ako sa ano, sa sili ko. Tatanggalin ko na yan para hindi masira. Ang saya-saya talaga. Maraming bunga itong kamatis ko. Ano lang ito? Cherry tomatoes o grapes tomatoes kasi maliliit lang talaga siya. As in, pwedeng isubo ng isahan yan sa salad. Kaya naman, kaya masaya. Masaya. Pero hindi pa siya nahihinog kaya hindi ko pa siya tatanggalin. Hindi ko pa siya pipitasin. Ito na lang muna ang sili. Iyan ang aking ano, plantation dito sa ano, sa balkon. Pag masipag lang talaga, mabubuhay naman tao kahit mahirap. Yan na muna ang update.